Ito yung mga bagay na maganda sa klima. Ito yung mga materyales na uh, naangkop sa lahat ng mga insekto na maaaring nakakasira ng ating mga kagamitan sa loob ng bahay. Pagdating kasi sa labor cost mga kamasta, mas makakales ka. Yung sukat niya ay nasa uh, eighteen centimeters by two hundred ninety-five centimeters. Ang presyo niya nasa three hundred. Sa P V C edging naman, nasa ninety-five pesos up to one hundred fifty pesos. Yan. Ayan mga kamasta, ito yung pag-uusapan natin ngayon. Habang uh, tinatapos namin yung ibang parte, gusto kong uh, bigyan kayo ng idea kung ano yung kisame, uh, makakatipid ka pagdating sa uh, ceiling installation natin. Ito yung mga bagay na maibibigay ko sa inyo, napakaganda. Makakatipid ka sa lahat ng aspeto. So ano nga ba yun? Makakatipid ka sa materyales, makakatipid ka sa labor cost, same time, bentahe sa lahat ng bagay, kagaya ng insekto, sa klima. So lahat to mga kamasta, no? Uh, kung nakikita nyo yung aking background, tayong ginawa dito na kisame. Kung saan uh, itong kisame na to, uh, bibigyan ko kayo ng tip para sabihin natin na bakit nga ba makakatipid ka at mas maganda gamitin ito. Uh, marami tayong mga uri na magpag-i-install ng ceiling, pero dito, uh, ginamit natin dito ay P V C ceiling. So, uh, meron din tayo doon P V C ceiling with gypsum board. Meron tayo dito P V C ceiling na puro lang. Ito pag-uusapan natin mga kamasta kung ano nga ba yung bentahe niya. At mamaya pag-uusapan natin kung bakit nga ba tayo mas nakakatipid. So dito mga kamasta, uh, ang bentahe kasi pagka ceiling installation, yung cost ng materials at saka cost of labor. Ito yung mga bagay na maganda sa lahat ng aspeto ng, kunwari, sa maintenance. Or ito yung mga bagay na maganda sa klima, sa lahat ng oras. At the same time, ito yung mga materyales na naangkop sa lahat ng mga insekto na maaaring uh, nakakasira ng ating mga kagamitan sa loob ng bahay. Ang P V C ceiling, ito hindi ito inaanay. Ang P V C ceiling, ito hindi siya nababasa. So waterproof. Itong uh, P V C ceiling na to, meron din siyang resistance na hindi naman siya basta-basta nasusunog. So uh, isa rin yon sa kagandahan kay P V C ceiling. So hindi siya basta-basta yan nasusunog. So uh, ang isa pa dyan, ang P V C ceiling napakatipid. Bakit nga ba? Makakatipid ka sa materyales. Kasi nga, although uh, sabihin na natin, kapag bibili ka kasi ng isang piraso ng P V C ceiling, ay uh, medyo may pagka-costly. Pero kapag ka gusto mo na magkisame na meron na siyang pintura, parang ganun din yung kalalabasan. Pero mas makakales ka. Bakit nga ba? Pagdating kasi sa labor cost mga kamasta, mas makakales ka. Gawa nga nung uh, mas malelesen yung oras mo sa pag-i-installa uh, ng ceiling. Kasi pag sa labor cost ang pinag-uusapan natin, kapag ka P V C ceiling kasi mga kamasta, hindi mo na kailangan pinturahan yan. Hindi mo na kailangan lagyan ng design, hindi mo na kailangan uh, Kumbaga, pagandahin pa yan, paismutin, lihain. So yun yung mga bagay na mas makakabawas dun sa oras at saka sa cost ng uh, labor natin. So yun yung kagandahan niya. So uh, mas uh, nakakabigay siya ng uh, mas marami pang oras, lalo-lalo sa mga nagmamadali mga kamusta, no? So uh, yun nga sabi ko, mas nakakatipid ka pagdating sa labor natin. Kasi kung uh, pagdating dun sa may board na gagamitin mo, tapos pagdating din sa may uh, uh, pintura na gagamitin mo, halos sa uh, ganun din mapupunta yung material cost mo. Pero sabi ko nga sa inyo, mas makaka-less ka naman sa labor cost at the same time sa oras na pinapagawa mo. Lalo-lalo kung uh, ito ay uh, nagpapaarawan ka, kasi kunwari, uh, makaka-less ka dun sa oras, makaka-less ka sa lahat ng bagay. So uh, kumbaga mahahawakan mo yung tamang uh, oras na pagpapagawa mo. At the same time, kahit sa kontrata, ganun din. So uh, lalo-lalo na kapag ka ito ay papagawa nyo ng uh, labor and material, and then kung gusto nyo naman na material cost or yung labor lang yung sa inyo. So yan yung mga bagay na uh, kagandahan niya. So dito naman, pagdating dito mga kamasta, kagaya nung uh, meron tayong board dito tapos sa uh, uh, P V C. So ginawa ko lang dito na para may pagka-minimalist mga kamasta, combination ng uh, gypsum at saka P V C ceiling. Kasi uh, importante kasi mga kamasta, hindi siya yung iisa yung tema niya. Lalo-lalo na kapag ka ganito, nakaseparate tong part na to, then dito naman sa part na to ay uh, uh, yung dining, kitchen at saka yung uh, living area natin. So napaka malaking bagay mga kamasta na uh, mayroon tayong mga separation na tinatawag. At the same time, kung gusto nyo na may combination pa rin ng kulay na uh, hinahanap ninyo o kaya gusto ninyo, pwedeng pwede po yung ganitong pamamaraan. Halos uh, parehas rin naman na yung costing niya kapag ka ganito mga kamasta, no? Yun nga lang, yung oras, time consuming lang. Kasi syempre, mas makakadagdag sa oras yung pagpipintura at saka pagmamasilya natin. Although, mas maganda kasi pagka ganito mga kamasta, no? Para sa akin, mas maganda yung ganitong paraan gawa nga nung yung uh, pagpili kasi ng mga kulay na gusto mo, eh meron tayong pwedeng i-combine pagdating sa uh, installation ng uh, P V C, tapos meron siyang gypsum board. At the same time, syempre, uh, expect mo na meron siyang uh, comparison sa cost ng uh, labor compare dun sa may uh, pu purong uh, P V C lang. So dito kasi mas matrabaho kapag ganito, pero mas maganda siya. Yan ang, ang kagandahan niya. Mas maganda yung kalalabasan ng outcome o kaya, o kaya yung outcome ng bahay na pinapagawa mo. And then sa Advantage mga kamasta, sabi ko, nabanggit ko na sa inyo kanina na yung uh, advantage nito ay uh, uh, yung uh, materials na to pagdating sa building naman eh napaka-light o kaya na, sabihin na natin napakagaan. So ibig sabihin kahit high-rise building ito, pwede nyong gamitin, lalo-lalo kung gagamit din kayo ng mga metal frames. So ito, as advisable na gamitin nyo to sa mga, or gumamit kayo ng mga metal frames. So malaking bagay yon. Kapag ka ito ay may mga metal frames o kaya metal frames yung gagamitin ninyo, uh, mas tuwid at saka accurate mga kamasta, para hindi uh, pangit tingnan. So uh, yun yung kagandahan ng P V C ceiling natin. So uh, dito, uh, yung uh, pagpili ng uh, P V C ceiling na to, uh, sabi ko nga sa inyo ay uh, napakaganda gamitin. So, so try nyo rin subukan to. Try nyo rin uh, gamitin sa inyong mga tahanan. So sa pagpili ng mga materials na to, uh, dun mo masasabi na uh, okay siya gamitin. Okay? So, ayan. Kung gusto nyo gayahin yung ganitong paraan namin, na mayroon siyang gypsum board uh, sa P V C ceiling natin, pwede naman po. O kaya naman yung purong uh, P V C ceiling lang siya. Okay? So, yan mga kamusta, no? Sa pagpili ng mga uh, materials na ganito, depende po yan kung ano yung mga brand na kukunin ninyo. Sa brand, nagkakaiba yung presyo. Sa quality, uh, dun mo rin ma-ibebase. Okay? So, bibigyan ko kayo ng konting uh, update sa mga presyo nito para magkaroon tayo ng idea. So, sa P V C ceiling, yung sukat niya ay nasa uh, eighteen centimeter by two hundred ninety-five centimeter. Ang presyo niya nasa three hundred fifty up to four hundred plus. Nasa five hundred pa yan. Depende yan sa brand na kukunin ninyo. Okay? Sa P V C edging naman, nasa ninety-five pesos up to one hundred fifty pesos. Yan yung presyo niya. So sa material cost, ay sa materials naman natin, galing, galing gamit ang uh, uh, metal frames mga kamasta ay uh, kagaya ng metal paring, nasa presyo yan na one hundred thirty up to two hundred plus. Ganon din sa carrying channel, one hundred thirty up to two hundred plus din. Sa wall angle naman natin, nasa, uh, nasa ang presyo ay fifty-five pesos up to eighty pesos. So depende yan sa brand na kukunin ninyo at kung ano yung thickness mga kamasta. Okay? So yan lang. Yan lang yung uh, maibibigay kong uh, update sa inyo mga kamasta. At uh, konting tip mga kamasta sa pagpili ng mga materials. At uh, kung uh, ano yung nga ba yung kagandahan ng P V C ceiling natin. Okay? So hanggang dito na lang din yung video natin. Sa lahat po ng mga nag-i-inquire para sa channel, pwede kayong mag-comment sa or hanapin yung aking F B page, D Allan Builders, mga kamasta. Okay? Ingat po kayong lahat at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye.